Yun mga kamaster, nandito tayo sa may Marikina Katipunan. So dito tayo sa uh, Brothers Food Station. So meron tayong isang uh, iba-vlog dito na nakainan. So mamaya kasama natin si Aki, nandun siya. Ayun. Nagbibideo na siya ngayon, nagtitik na siya ng video. So uh, ipaprank natin, order tayo ng maraming <laughs> food. And then mamaya sabihin natin, ay, uh, ako magbabayad, pero kunwari naiwan ko yung wallet ko sa bahay.
Magaling kang kupal ka.
So siya yung magbabayad ngayon, mapipilitan magbayad mamaya. Uh, try natin, punta natin. So ayan na siya mga kamaster. Uh, ini-interview niya yung ano, uh, may-ari nitong Brothers Food Station. So order lang tayo.
Itong mga foods na dinerive namin, inspired talaga siya from Japan.
Ayun Aki, upo ka na. So naka-order na tayo ng ano, ng mga kakainin natin. Ah, nagustuhan mo ba yung mga order ko sa'yo, Aki?
Oo, syempre, ang dami na ito.
Ang dami yan.
Makapalaban ako dito.
Siguro, solve ka na dyan. Anong masasabi mo sa mga order ko?
Ang dami. Oh my
Maubos mo ba yan?
Wow! Titingnan.
Ubos yan! Ayan, so kailangan maubos mo yan ha. In-order ko yan para sa'yo. So, try na natin kung ah, legit talaga.
Hindi totoo yan.
Ito na mga kamaster.
One hour later.
Yun mga kamaster, tapos na tayong kumain. So, magbabayad na tayo. Ayun yung ayun yung amo ko ngayon, no? Yung idol natin, Aki twenty-three. <laughs> Yun, magbayad na tayo. So, magbabayad na tayo, idol. Ah, ako lahat may sagot yung kinain natin, ha.
Oh, sige.
Hindi totoo yan.
Sige, bayaran mo na.
Ako ma Ako muna tayo ngayon, ha.
Oh my God!
Ah, ano ka lang dyan? Stay put ka lang dyan. Dyan ka lang. Relax ka lang dyan. Tanungin natin kung magkano yung babayaran natin. Bayad na tayo. So magtatanong tayo magkano na bay- uh, nakain natin. So magkano yung nakain namin?
five hundred fifty po, sir.
five hundred five hundred fifty-four.
fifty po.
Yun, uh, Aki Kabuhat Idol, hawakan mo lang tong camera. Kukunin ko lang yung pera ko dun sa bag.
Ah, sige, sige.
Patay, patay idol!
Magaling kang kupal ka.
Naiwan ko pala yung wallet ko sa bahay. Pwede bang abonohan mo muna?
Kawawa sa'yo, patay sa'yo.
<laughs> Kawawa! So yun, uh, abonohan muna ni Aki twenty-three. So naiwan ko kasi yung wallet ko kunwari. Yan ang discarding malupit! <laughs>
Thank you, Kamaster Estong.
Okay.
Maraming salamat mga kamaster. Please follow and share. Yo, yo, yo mga kamaster Stone.